Occupy yung kabilang gate na dinaanan ni V P Sara Duterte. Ganon nagalit yung boss ni Torre sa nangyari kagabi. Kaya yun ang binabantayan namin ngayon kasi baka mamaya tulad niya nagkaroon ng dance contest kanina, eh baka magalit na naman, sasabihin, oh, bakit nagpinapayagan niyo yan?
Mm. <laughs>
Kasi ako ah, ito aking opinion lamang naman to. Based ko sa naririnig ko ng mga uh, info sa mga reliable sources naman na taga dito. Eh, etong si, ano, si Marantan daw, pinapayagan niya na yung mga ganito at siya ho, inaalaw niya na yung, eh kasi naintindihan naman niya eh. Mm. At siya kasi yung nasa ground. Mm. Siya yung madalas dito. So nakikita niya da, walang walang security threat, wala wala kang maano dito. So hinahayaan na lang niya. Ang problema, pag lumalabas sa video o sa S M N I o sa Banateros at napapanood ni Torre, nagagalit siya. Alam niyo yung kanina yung ni-live nila Boss Dada at saka ni Jay Guevara ng Banateros? Mm-hmm. Di ba ni-live nila yung nagsasalita si Torre? Doon, tinitira mismo ni Torre yung mga vloggers.
Mm.
Ganon siya ka-insecure. Sabi niya, wala kaming pakialam kahit mga vloggers yan, hulihin namin yan. Pag hinarang niyo kami. Sabi ko, grabe naman napaka-insecure nitong mamang to.
Mm.
Alam mo yun, parang kami, wala naman kaming ginagawang violente dito. Ako ka, nagpapatawa pa ako sa mga pulis eh. Wala kaming ginagawa dito. Ang ginagawa lang namin, nire-report lang namin kung ano yung nakikita namin.
Mm-mm.
Masama po ba yun na i-report namin yung nakikita namin? Ano to? Talaga bang wala ng kalayaan? Asa na yung freedom ng, ng, ng Remember, we're not just vloggers. We're anchors of uh, uh, S M N I.
S M N I.
So we're part of the media.
Totoo.
So, diba parang medyo, ano naman tayo? Wala naman kaming ginagawang ibang, wala naman kami sinasabi dito na, na oh, kami nga eh, ako, madalas ako, pag nagsalita ako sa, sa mga rally, lagi kong paulit-ulit na sinasabi, bayaran natin ang kasamaan ng kabutihan. Huwag tayong gumawa ng marahas. Lahat, lagi lamang pong pagmamahal ang ibigay natin. Wala kam, nakakita kayo sa amin na nagsabi dito, oh, magrally na kayo, humawak na kay Armas. Sapakin niyo yung mga, walang ganun eh. Diba? O, kami nga, hinahamon namin sila. Basketball lang eh. O, di ba?
Mm.
Mag-basketball tayo dyan dito sa J M C. O, lima sa lima. Pag nanalo kami, uwi na kayo. Pag nanalo naman kayo, uwi na kami. <laughs> Ganun lang ang hamunan namin dito, basketball. Di ba? Walang, walang sakitan. At naniniwala kasi kami. Uh, love conquers everything, di ba? So, pagmamahal lang ang ibigay natin sa kanila. Dahil maniwala kayo, darating ang panahon niyang mga pulis na nasa baba, nasa ground, marirealize talaga nila na inaapi lang sila ng amo nila.
Yeah.
Isipin niya na yung mga tulakan na yan.
Ginagawa siyang tanga. Mm.
Walang purpose yung tulakan na yan eh. Sa totoo lang ha.
Nakatayo lang naman, ba't mo itutulak? Saan kayo pupunta?
Mm.
Ano bang babae yung mga yan, hindi naman po mananakit yan.
<chuckles> Mga baliw.
Nakita kayo na may minamalo dyan na, na mga taga-K O J C?
Mm.
Well, disiplinado mga taga-K O J C. Huwag niyong igaya sa mga aktibistang komunista. Hindi ho, ayan, oh, ganyan lang sila, oh.
Totoo.
Hindi nga sila violent, umaatras nga sila. Hindi nyo kailangan pukpukin. Literal kasi minsan pinupukpok nila eh, ng mga pulis eh.
Mm.
Diba? Para siguro, ewan ko ah, maybe pinupukpok nila para...
Para palabasin na tayo daw ay nagre-resist.
Mm.
Oo, tapos i-agitate nila.
Oo.
Feeling nila, pag pinukpok, lalaban. Kasi ganoon ang mga komunista eh, yung mga nagraraling mga aktivista.
Mm.
Pag pinukpok, lumalaban.
Laban.
Hindi po lumalaban ang mga taga-K O J C. Kaya maawa naman kayo sa kanila. At mga babae yan, mga nanay yan. Kanina may namit ako. Uh, binabati ko pala, nakalimutan ko lang yung pangalan. Uh, lola na siya, taga Hawaii.
Mm.
Hindi nyo membro. Okay? Hindi membro ng K O J C. Napapanood lang niya ang Banateros, napapanood lang niya to. Lola na siya. Pumunta siya ditong mag-isa para tignan.
Mm.
Nasa loob siya kanina.
Mm.
Kumain pa kami, nakabidyo kami noon.
Wow.
Eh, na pinakain ko pa siya sa Waxis. Taga-Hawaii po ito.
Mm.
Tinanong ko, ma'am, sino kasama niyo? Ako lang. Uh, parang nala, nanalangin daw siya at sinabi sa kanya ng Panginoon na uh, ibibigay niya yung ikapu niya dito.
Mm.
Even if hindi siya kaanib ng K O J C, ha?
Wow.
Hindi po siya kaanib, hindi niyo membro. Pero ikapu niya, binigay daw niya dito.
Mhm.
At pinakita niya ako ng resibo na ibinigay niya nga yung ikapu niya.
Wow.
Sabi ko, grabe to mga, mga tao na ganito. And ang sinabi niya, kinausap daw siya ng Panginoon.
Mhm.
So ganun daw, ganun ang ano. Tapos nakakaano, nakakaantig ng puso, ganun yung mga taong nagpupunta dito para magbigay ng suporta.
Yeah, correct.
Lola na, lola po ito. Hindi ho yun violente. Anong gagawin nung pupukpukin niya yung mga nakaganyan?
Mhm.
Di ba? Ganun ho sila katindi. Sabi ko nga sana may ma-realize niyo mga pulis dito. Yung mga tao dito, hindi po yan mga ordinaryong mga tao. Sila ho yung mga warrior, pero prayer warrior.
Yes.
Hindi ho sila warrior.
Alam mo, Banat By, doon sa Liwasang Bonifacio naman, di ba, ah, um, everyday meron na tayong ginagawang prayer rally dyan.
Hmm.
Meron ding mga attendees dyan na pupunta dyan na talagang uh, nakikipagsimpatya sa atin. May mga nakausap kami na na kaya daw sila pumunta sa rally kasi hindi sila makatulog sa ginagawa ng mga kapulisan sa atin. Hindi sila members ng K O J C ha, pero nandun yung simpatya, yung takot sa sitwasyon natin.
Hmm.
Kaya daw sila nakikiisa sa ating mga prayer rally para ipanawagan nga na ihinto na ng mga kapulisan ng gobyernong ito ang pagigipit sa K O J C.
Mm. Kaya nga po, eh, yun yung ano natin dito. Kaya ako naniniwala na yung, uh, di ba yung sinabi ko nga po sa Liwasan, eh, I, I really believe that uh, parang God is uh, appointed you as kayong K O J C na kayong humarap dito sa sitwasyon na to. Kasi kung iba ho siguro to, malamang naging bayolente na. Di ba?
Correct.
O, kung ibang ano to, hindi ko naman ano, ako ari ibang kumpanya o ibang uh, tauhan o whatsoever, siguro sigurado ako ibang, kasi kung maaalala nyo, di ba, nung panahon ni ni Erap, di ba, yung mga gumamit doon sa mga tao doon, naging bayolente yun eh.
Mm.
Eh, I don't know if you remember that, yung nagkaroon ng EDSA EDSA pero naging bayolente, nagpapasabog talaga.
Mm.
No, eh buti ngayon ang ginanito nila ay taga K O J C at mapayapang nilalabanan ang uh, gobyernong ito. Nilalabanan in a very peaceful way at wala akong lumalaban. Kita nyo naman, di ba? Ako nagpunta ako sa Liwasan twice eh. Una yung simula.
Mm.
Sabi ko, oh, na ano pa nga ako doon, sabi ko, mapupuno kaya ito, magkakaroon kaya ng tao dito. Tapos the day before or the night before pumunta ako dito sa Davao, pumunta ako dyan.
Mm.
To check lang kung ano, kung dumadami ba. Ay grabe ho, dumadami. At hindi lang mga taga K O J C na.
Wow.
Marami na hong nakikisimpatya at ma-observe mo yan sa social media. Ang daming nagsasabi sa social media, lalo na uh, social media ko, syempre yun ang tinitingnan ko, yung mga comment. Kami po hindi taga K O J C, ako po ay taga Iglesia ni Cristo, pero nakikiisa po kami sa inyo.
Mm. Totoo.
Mga ganyan.
Yeah.
Kami po ay mga Katoliko, pero uh, hindi po kami taga K O J C o hindi po ako naniniwala kay Pastor Quiboloy, pero kami nakikiisa.
Mm.
Yun nga yung sinasabi ho natin eh. Di, kasi marami ho nanlalait, di ba, yung mga naglalabas ng video about the doctrine of Pastor Quiboloy.
Correct.
I understand. Uh, we have different views, different belief and faith. I understand that. Kahit naman po ako eh, uh, uh, I disagree with some of your doctrine and I have my different beliefs sa ibang doctrine, pero this is no longer fight of doctrines ng, ng uh, or interpretation ng Bible eh.
Yes.
This is about the rights of every Filipino to have uh, freedom sa pa, sa pa, pahayag, kalayaan na ipa, ipaalam sa gobyerno o i-criticize ang gobyerno.
Mm.
Nawawala na po yun ngayon. Karapatan po natin ito eh. Yan ang uh, pinoproteksyonan natin dito. Di ba po? Sana, sana maintindihan po, magkasama, magsama-sama na po ang bawat uh, sekta sa Pilipinas. Isa lang naman ang pinaglalaban natin dito eh. Yung tama. Yun lang. Justice for uh, mga kababayan natin na, na nagkataon lang si Pastor Quiboloy yun at ang mga taga K O J C. Yun lang po yun.
Mm. Ah, kapartner Banat, uh, Banat By, ano, malihis lang ako ng konti. Um, kahapon, while we were celebrating the thirty-ninth anniversary, no, of the Feast of the Passover, um, everyone was surprised by the by the presence of Vice President Sara Duterte in the area. Kahit kami dito sa studio, di namin akalain na pupunta siya. Um, para po sa inyo, um, in her presence there in the compound, lahat naman talaga, di ba, na surprise.
Hmm.
Um, ano ba yung malinaw nito na mensahe para sa mga taga-K O J C, mensahe para sa mga pulis, mensahe para sa mga Pilipino, at mensahe para sa, sabihin natin na nasa kabilang kampo?
Ako, ang talagang uh, pinaka-message dito is uh, nagsisisi na si V P Sara Duterte na ikinampanya niya yung kasama, kasama niyang si Bongbong Marcos. Yun ang una at pinakamahalagang mensahe niya. Pinagsisihan niya at kinampanya niya uh, si B B M. At pero, dito ka magtataka.
Mm-hmm.
Walang medyang nagbalita nun.
Mm.
Mantakin mo. I mean, don't tell me hindi nila napapanood sa social media yon. Ano sila, bulag?
Mm-hmm.
Wala man lang nagkokomentong uh, mainstream media about that. Pangalawa, yung talagang mensahe ni V P Sara Duterte is, wag na muna tayong mamulitika.
Yeah.
Magtrabaho
Mm-hmm.
Trabaho muna.
tayo. No, all along kasi itong nangyari. Nung tumungtong ang administrasyon ni Marcos, si Romualdez, ano na kagad, meron na siyang plano. May plano na siyang, nako, makakalaban ko to sa twenty twenty-eight, kaya sisimulan ko na yung, oo, oo, sa P I, di ba?
Mm. Correct. Sa P I ba yan?
Sisimulan ko na. Hindi lang yun, pati yung mga kaalyado ni V P Sara Duterte sa Kamara, uh, tinanggalan niya ng, uh, ng power. Oh, alam natin yun, di ba?
Mm-hmm.
Yun, doon nga nagalit si V P kay Gloria.
Mm.
So doon pa lang, meron na kagad siyang plano.
Mm-hmm.
So, yun yung sinasabi ni V P Sara Duterte, magtrabaho muna tayo. Bakit tayo nag- namumulitika?
Correct.
Nangako tayo sa taong bayan eh. Remember, we, yun yung sinasabi niya, eh, we run na unit team to unite
Mm.
Mm.
the Filipino people. Yun ang motibo natin.
Continuity.
Oo, di ba?
Mm-hmm.
Yun ang ating ano eh. Ang motibo ba tayo tumakbo? Anong ginawa ninyo? Unit team? Eh ako mismo, kapartner ni Bongbong. Tina, inaano niyo ako, inaatake niyo ako, kinanaan niyo ako.
Nilegwak. Correct.
Remember, hindi pa ako nagdi-details niyan si V P Sara Duterte, ha? Kasi unang atake pa lang nila, yung pagbigay ng confidential funds, late na.
Remember, it came from the office of the president, tinransfer lang yun sa kanya. So binigyan lang siya ng December or uh, late December na ng eleven days nung tinransfer sa kanya, so ginamit niya.
Mm-mm.
Kasi or else, magiging ano yun, unused funds ng opisina niya. Kikriticize siya doon. So ginam kaya ngayon yung sinasabing, binigay galing sa Office of the President to, binigay itong confidential funds. Tapos sasabihin ninyo, bakit ginamit ng eleven days? Eh, kailan niyo ba binigay ito? So doon pa lang nakita niya na na talagang tinatrabaho siya.
Yeah, at gusto nila maging ground for impeachment yung ah, sa confidential fund.
Kaya nga sinasabi niya, wa- oo, oo, kaya mukhang planado na eh.
Mm.
Planado na, di ba yan nga yung bukang bibig nung nung convicted uh, child ab- ano child uh, kidnapper ba yun, o abuser?
<laughs>
Yung uh, oh, yung uh, yung ano, di ba?
France Castro.
Sinasabi niya na yung confident confidential funds ang ang ano ang uh, gagamitin for impeachment, di ba?
Castro pala.
So as early as noon pa lang, planado na nila.